Ayan. So, nandito na tayo sa Manila North Green Park na dati dyan ang simbahan kung saan ng COVID, ah, COVID ay nandyan rin yung crematorium. Yung sa mga namamatay dyan nilalagay. Libre ang mga pagpapalibing sa dito sa crematorium, li-, libre rin during the pandemic. Kapag namatay ka sa COVID at taga Maynila ka. At nakalagpas na nga ba tayo doon sa Bukana kung saan maraming check-up. Pero hindi naman nila tinitingnan ng ano kung ano-ano pa eh. Ang tinitingnan lang naman nila kung meron kang mga explosive at saka yung meron kang pabango. Eh, alcohol lang meron tayo. Hindi naman tayo nagdadala ng maraming mga kagamitan. So, update lang tayo sa Undas twenty twenty-three. Dito tayo sa Manila North Cemetery kung saan inilibing si ang aking mahal na mga alaga, ang aking doggy. Update tayo sa mga dog and cat lovers. Dito ay ang Manila Pet Cemetery. Natutumbukin natin papasok. So, update ko lang kayo sa mga nagtatanong sa akin kung magkano magpalibing ng mga ha-, hayop dito. Aso't pusa. Ito ang admin. Dito kayo magtanong. Yan, ito ang admin. Pwedeng pwede tayong magtanong dyan kung saan makakapag-inquire tayo sa loob ng admin kung pwede makapagpalibing ng ating mga alagang aso. So, aso at, at saka pusa. At pupuntahan na nga natin kung saan nakalibing si Doggy. Paano ko to? <laughs> Teka lang, baka pwedeng tumalon. Pwedeng mag-cross. Siguro naman, dahil lilipat ako sa kabila. Oh. Dahil dito na, dito yung aking alaga. Dito nga pala si, hindi si Whitey. Si Whitey ay pusa. Si Inday ang aso ko. Yung naunang nailibing doon sa, sa dulo nito ang Manila Pet Cemetery. At dito, dito ay lumakad tayo. Dito nga pala si Poleng. Di ba? Ayan ang man, ay yung Chinese Hospital. At napakaswerte naman at dito si Poleng na nailibing. Kung saan maraming mga, uh, musoleo dito ng mayayaman. At sa kabila na niyan ay ang Chinese Hospital. So, let's go! Kasi gabi na ako nang nagpalibing noon. At dito, ito ang pinakapuntod. Maraming salamat po at dahil pinatuloy niyo dito si Poleng. Dito po yung nakalibing aso ko.
Sumalangit na ang inyong mga kaluluwa at ang Chinese Hospital doon sa kabila. Mayayaman ang may-ari ng mausoleo na to. Tingnan nyo, mga namasyal na kanina pa. Kuya, shout out! Mag-hi tayo doon. At ito ang Delara. Delara. Poling, twenty-eight K na ang iyong view sa YouTube. Maraming salamat po sa inyong mga nag, nag hindi man kayo subscribers, pero nag, uh, nagdasal kayo, tuma-, sumama kayo sa panahon ng aming, uh, journey ni Poleng during the time na may sakit siya. At yung isang video niya na twenty-eight K and, uh, counting. Sana naman po, suportahan niyo pa rin po ang aking YouTube, YouTube channel, Amelia Kwentista, kung saan nandoon ang pagpapainom ko kay Poleng ng Yakult at saka ng Dextrose. So, taya, tara, puntahan pa natin si, si, puntahan pa natin doon si Inday, ang aking ten-year-old na aso na nailibing ko rin dito. Unang-una kong naipalibing. Ito yung hugos ng tao, sa dami ng tao, palabas na yung iba. Yung mga papasok pa lang, until five o'clock nga lang pala dito sa Manila North Cemetery. And it's raining, not cats and dog, but tao lang.
O baka madapa ka, may repeat.
<laughs> Tao, hindi cats and dog. Kasi, oh, tingnan nyo, ang luluma ng mga puno dito, di ba? Balete trees. Kasing tagal, kasing years na. Kasing years, kasing old na ng mga ng mga ng Manila North Cemetery, kung saan dito nailibing ang, ang dating presidenteng si Ramon Magsaysay. At doon natin yung tutumbukin. Papasok na tayo doon, malapit tayo sa, yan, sinasalubong na natin. Kasi kung hindi, ito nga pala ang pamilya Ingaran. Ang alam ko ang pamilya Ingaran, doon sa amin sa Baliwag, sa San, San Rafael, marami ring Ingaran doon. Ayan, Manalaysay Penson. Nasa Bukana pa lang tayo ha, may Ramos Penson. Ayan, ayan na yung bagong apartment na nakatapat yan sa harap ng Manila North, ng ano, ng Retiro, ng La, La Loma.
Ayan ang bagong, parang crematorium yata yun kasi inilipat na yung ano eh. Tinanggal na, ayan o, mayroong chimney dyan eh. Baka crematorium na, dyan na nilipat. Ito yata yung Manila Green North Cemetery, kung saan nandyan yung mga apartment. Ayan, last year hindi tayo nakapasok doon sa dito dahil bumabagyo. Kung kaya ngayon, kahit nag-uulan, tayo naman ay mamasyal. Hindi ko kayo na-update last year kung kailan si Poleng ay kalili, kalilibing lang. Hindi tayo papasok sa dulong-dulo. Ayan. Yung mga tayag, mayayaman dito sa Bukana. Pag may musuleyo ka, lalo na nung lumang, lumang-lumang musuleyo, ay mayaman ka. Eugenio, Engino yata. Tingnan mo yung mga ano, may mga second floor na. Dati-dati pa nga, pag thirty-one pa lang ng gabi, pumapasok na kami dito kasi makikita mo ang dilim-dilim dito. Ayun, ang dilim.
Sabi kay Meng, oh.
Ay, sorry ah, may nagmura. Naku po, Diyos ko, wag naman ako makopyright. Kopyang-kopya pa. Bakit naman?